Again, nais ko pong magpasalamat sa inyo sa pagbigay ninyo ng pakitang pagmamahal at pag-alala kay Miriam. Doon sa mga kamukha kong hindi nakakatulog na maaga at nagigising, hindi nagigising na maaga, yung malaking sakripisyo, kamukha ni Speaker <laughs> Sonny Belmonte, si Governor Leviste, si Governor Ito Ynares. Malaking sakripisyo ang ginagawa, ang mag-asawang Bea at Ray. Sa aming matatanda kasi nakakatulog late na. Kaya hindi magising na maaga, malaking sakripisyo yung pag unhealthy lang si Mrs. Maribel Ongpin <laughs> dahil nag-exercise na gusto. <laughs> Sa mga pamilya, kaibigan at kamag-anak, maraming salamat sa pagdalo ninyo dito.
Naalala mo kaibigan ko si Jimmy.
Kaya
Because I still remember because nakalagay doon eh, Tony and Team.
naalala ko lalo si Miriam pagka na ganitong panahon dahil yung kamukha nakikita nyo sa mga opisyal natin sa Senado, pag nag-iimbestiga, eh, ang gusto nila, yung resource person ang magpuproduce ng ebidensya laban sa kanilang sarili.
And I was keeping it to give it to him on his birthday. Pero yung memory, pero
Eh, baligtad yun eh.
I can remember
Nung si Senator Miriam nag-iimbestiga, siya ang merong ebidensya.
before, when Cory offered me to GSIS, Jimmy opposed me.
Once na-establish niya yun, tama na. Irirekomenda na niya yung dapat irekomenda.
Kasi hindi raw ako economist.
Eh, itong mga opisyal natin, nag-iimbestiga para ma-TV lang at saka ma-radyo, para makapagpasikat.
Pero after 2 or 3 years, you became very close na. Nakita niya na kaya ko pala.
Iba, baligtad eh. Kaya,
And that's why, at saka, boss niya yung kapatid ko, si Dennis.
nami-miss nga natin yung mga ginagawa niya noon at itong mga ginagawa ng mga opisyal natin ngayon.
Umiyak pa si Dennis doon sa Dennis.